I am John Eric De Leon. Sa bidyong ito, i-discuss ko bakit hindi siguradong safe ang source ng inuming tubig sa Sitio Sigpit, Barangay Pangkol. Ano-ano nga ba ang mga pangunahing resources ng inumin at panluto ng mga tubig ng mga tao dito sa Barangay Pangkol, Sitio Sigpit? Isa sa mga pangunahing resources ng mga tubig dito na panluto at inumin ay ang mga balon na kung saan malapit sa tabing dagat at ito'y napapaligiran ng iba't ibang uri ng puno, mga bato, at ang mga iba-ibang organism na makita sa paligid ng tabing dagat at kabundukan. Isla ay may kanya-kanyang balon na pinagkukunan ng tubig ng mga residente na nakatira sa Sitio Sigpit, Barangay Pangkol. Ilan sa mga nakikita kong problema kung bakit hindi sigurado na safety ang resources ng mga tubig na ito: una, bukas. Pangalawa, naabot ng dagat. Pangatlo, napapaligiran ng mga iba't ibang uri ng organism. At pang-apat, mabilis lumabo dahil mababaw. Ang panglima, dahil sa iba't ibang tao ang nagasalok at kumukuha ng tubig dito. Kaya minsan di naiwasan na mayroong mga residente na nakakaranas ng pananakit ng tiyan, pagtatae dahil sa mga di kalinisan tubig na nakukuha nila mula sa mga balon na ito. Sa ngayon, meron na silang isang isinagawa na proyekto na kung saan solusyon sa mga problema ng mga tao doon pagdating sa kanilang mga tubig. At sa ngayon, sa nakikita ko at obserbasyon ko, maiwasan na ang pananakit ng tiyan at pagtatae-tae ng ibang residente doon dahil sa meron na silang maayos at komportableng resources ng tubig. At ang isa pang solusyon na naisip ko ay yung pagkakaisa at pagtutulong-tulong ng mga taong naninirahan sa Sitio Sigpit, Barangay Pangkol. At ang pagpatuloy na paglilinis, lalong-lalo na ng paligid ng kanilang resources ng tubig para maiwasan ng di maganda at maruming tubig.